So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik ako mga brad mula dito sa may barangay Pinugay, Sitio Milestone mga brad. So mga brad, nandito ako mga brad sa may isang open field na area at may napansin ako mga brad. Pero mo, tirik na tirik yung araw mga brad. Napansin ko mga brad, yung mga baka rito mga brad sa lugar na to, nakabilad sa araw at sobrang papayat mga brad ng mga baka sa lugar na to. Ngayon, may kinausap ako na tao dito at sinubukan kong pakiusapan na kung pwede ilagay sa malilim na area yung mga baka. So hindi pa daw nila alam kung kaninong baka yan. So gagawa natin ng paraan mga brad para mailagay sa malilim na lugar na yan. So dyan lang kayo mga brad. Ayan. Ito. Ayan, ang dami nila mga brad. So, lapitan natin mga brad para mas makita natin mga. Ayan. Ayan, kita mo ba yan mga brad? Kawawa naman. Ayan, kita mo mga brad. Sobrang payat mga brad. Nakabilad pa sa tirikan. Diyos ko po, sino kaya may-ari nito? Ayan. At sana mapakiusapan natin na mailagay ito sa mas malilim at maayos na lugar. Ayan. Ayan. Ayan, nakita mo mga brad. Ayan. Ayan pa. So madami siya mga brad. Ayan. So ang oras pala natin ngayon mga brad ay ayan, alas 2. Alas 2:06 ng hapon. Grabe ang init mga brad. So kung paano ako napadpad sa lugar na to mga brad, eh nag-deliver lang ako sa isang customer. Ayan. Ayan. Ayan pa oh. Sobrang papayat niya mga brad. Ayan. Mga brad, baby pa. Ay, nakasilong siya.
Ayan. Ayan. Alam niyo mga brad, kahit nasa probinsya tong lugar na to, sobra pa rin ang init mga brad. Ayan. At kung ikaw ang ibibilad sa lugar na to mga brad, hindi ka tatagal. Matapang to mga brad. Ayan. So ayun. Subukan natin mga brad. Hanapin natin may-ari nito. Ayan. So dyan lang kayo mga brad. So nagtanong-tanong tayo mga brad sa mga nakatira sa lugar na to at sinubukan natin alamin kung sino may-ari ng mga bakang nakabilad sa tirik na tirik na sikat ng araw. At napag-alaman natin mga brad na yung may-ari daw ng mga bakang iyon ay hindi raw taga rito. So pumupunta lang daw tuwing alas 5 ng hapon para bisitahin ang mga alaga nilang hayop. Ayun. So for public awareness na lang siguro mga brad. So sa mga nag-aalaga ng hayop, nag-aalaga ka ng kalabaw, baka, kambing, so kahit anong hayop mga brad. So sana wag naman natin hayaan na nakabilad sa tirik na tirik na sikat ng araw at halos wala nang makain na damo. Ayun. So sana mga brad, ituring natin na kayamanan ang alaga nating hayop at ituring natin isang kapamilya. So pahalagahan natin ang mga alaga nating hayop. Yun lang mga brad, sa mga bumibiyahe, lagi kayong mag-ingat at huwag niyong kalimutan na magdasal. So yun lang mga brad, ingat-ingat. Babush!